Two questions from me, Senator Ping. Dito sa isang statement ni Senator Chiz Escudero, our Senate President, ang binabanggit niya, according to Chiz, SP Chiz, the Bicameral Conference Committee report on the 2025 budget, which he signed, has a provision that allows the Committee on Appropriations and Finance to correct and fill items that might have been overlooked, noting that there are 200,000 line items in the budget measure. Yun ho ba'y maaring gawin at maaring ilagay na probisyon na ang Komite ng Appropriations at Finance ang mag-correct and fill the items?
Hindi, plenaryo yan eh. Hindi po pwedeng ilang tao lamang ang mag-ratify ng bicam report. At pag na-ratify na, hindi na pwedeng baguhin yun.
Ibig sabihin,
Yun na yung lalamanin ng enrolled bill. Eh, parang pinaubaya mo sa empleyado ng lower house at saka ng Senado yung national budget natin sa susunod na taon.
Oo, oo.
Hindi siguro ako sasang-ayon doon kasi ang nagde-decide kung yung budget eh iraratifika eh yung mga senador na 24, at least majority, at saka majority ng members ng House.
Opo,
Hindi po pwedeng ipaubaya yan sa technical working group. Kasi hindi naman, wala naman silang mandate from the electorate.
Opo. Kung i-fill up yan, pupunuan, sino lang ang otorisado ng konstitusyon ng ating mga batas na po pwede pong maglagay dyan? Do they need again to convene? Pag-usapan natin yung mga hindi nalagyan ng mga blanko. Pag-usapan uli in a special session kaya para ma-fill upan yan, Senator?
Kung halimbawa for ratification at may mga blanko, dapat i-reconstitute yung bicameral conference committee. Kung may tumayo doon sa floor at kinwestiyon niya, mga blanko ito, hindi natin pwedeng i-ratifika ito kasi may mga blank, hindi kompleto.
Eh, ang problema
doon is, ang magiging motion nung tatayo, magko-question, to reconvene or reconstitute the bicameral conference committee ng both houses, composed of the two contingents, at fill upan niyo yung mga blanko.